Dito na po tayo sa Barangay Bamban po. Pupunta po tayo sa kapitan ng barangay, kay Kapitan po. Sa Barangay.
Patay.
Sa Barangay Mansilay po tayo. Kukuha po tayo ng biik, dagdag alaga po. Kaya ang init ng panahon.
Dapat ay maaga pa.
Saglit lang naman tayo. Mahangin naman ano.
Mm.
Malaki ng rambutan daw. Ganda na oh.
Ay, naisip
Eh, saan ka? Barangay Mansilay na po.
Mainit eh. Magandang umaga po mga FarmVin. Tayo po may dalang sako. At tayo po ay mabili po ng biik po. Dagdag alaga nga po natin. Kay paring Andy po tayo mabili. Medyo ano pala, mainit dito tayo. Meron dito ano.
Ano? Akala ko may pasalubong kaya may dinudukot.
Dito na po tayo. Ilan? Labi isa ito, ilan ba?
Dalawa-dalawa.
Ay, isa lang.
Kabilaan.
Mm.
Ah.
Oh. Kasi paring Andy.
Utang muna. Utang muna, Pards, ha.
Ito, si Mare.
<laughs> Utang pa na. Ang mga marami.
Mare.
Alin, mamaya na.
Sa inyo muna.
Ay, sa inyo na, sa iyo na. Yung putal na lang ibigay mo sa akin para madali.
Baklas na lang.
Para dadagdagan ko na lang.
Yan, nagniyog po sila dito.
Pagpag mo nga at baka maano.
Sila.
Gabok pre.
Hindi.
Baliktarin mo kaya.
Te, pasuyo daw kay kaso, mapabayaan ano ng biik.
Nagniyog po sila dito sa sanla natin. Tug magkakano para kayo?
Ay, narito yung lista eh.
Ah?
Naka ilang kilo?
198.
Aba, ayos ano?
Ba, maganda yun. Yun po ang
Kung hindi dalawang panggatain, higit 1-2.
Dami.
ayos lang.
<laughs> Sinungkit mo ata ay. <laughs> Joke lang.
Yan, tayo po ay naka
Dalawa.
Ha?
Dalawa.
1,000
<laughs>
1-2 sana.
mahigit kilos dito. Naka magkano pare yun?
Nakabawas daw siya dalawang panggata.
Naka magkano ba?
GCT 970.
Aba, yung kabuuan.
Oo, mother, sibo.
Ah, tapos ay kayo ilan pare?
Ay, isa.
Tapos
Ilan kayo yung tao?
peta sa sakot eh.
Oo, ayos lang yun. Ilan kayo?
Oo, natural lang yun siyempre. Tumbas pang merienda.
Anim na tao po sila nagsama-sama dito. Tig magkakaroon ng bawat isa pa rin. Ba't magkakano?
Ay, sa susunod
140.
1,450 po ang bawat isa.
kaya? May kasunod kaya?
Ay, madami pa.
Madami pa?
Marami pa.
Ah.
Hindi nga sinagad din. Kaya kung sinagad.
Ay, sige.
Yun. Ito po yung ating naging pera sa sanla dito.
Kulang yung 35.
Sa kapatid ni paring Andy po, sa panganay na kapatid.
Meron na.
Kano yan?
Yan.
Farewell namin sinulong.
Ay, kay Tito.
8,375. Ay, 8,735.
Kay Kapi na yan, ano lang, 14.
Yan po.
Alaman pati yata sa akin ay sinabi nyo.
Sinabi ko pati.
Ay, kaya.
Bali, ang ating kabahagi sa kalahati ay magkano?
8,735.
87.
Kunin mo yung 8,000.
Yun po yung atin.
Diyan mo na muna sa iyo.
Oo, yan muna. Yan po ang kabuuan sa biik, 8,000 laang.
<laughs>
Hindi, biro lang po.
<laughs> Dadagdagan ko na lang sa isang araw. <laughs> Baka sa...
Bibigyan mo sa ano, pang ano ng mga bata.
Oy.
Hindi ka pang bili ng bigyan
<laughs> Hawakan mo. Ano?
Ay, dalawang yun.
natin. Pambili ng tinapay po. Yung 200. Ito. Yan. Oo, tayo.
Ah, ah.
Oo.
Pambiling tinapay at diaper.
Ibili mo ng mare.
<laughs>
Nagmamare na ata yan.
Oo, nakain na ba yan?
Yan.
Bilan mo po ng mare tapos biskwit ni Nini.
Yan.
Maraming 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 mare na yan.
Oo. Tara.
May balato si Bunso. Ay. <laughs> Abay kasi, magkano bang gatas na maliit?
Pare, babalter lahat. Gagabukan ba ang sila?
Ha?
Babalter.
Ayan, kaya pala sa gatas.
Nakabukas.
Gatas at mare.
Hindi na pwede yan.
Ah, ah.
Panalo ka pa di pa.
Mamaya, nahirit pa eh <laughs> ng isang suso.
Akin na pare.
Patingin nga.
Ibalter natin para magabok pala ito. Ito, pasuyo ha.
Nadidi pa nga. Nagkapilat yung isa ng pagturo ko eh, na ano, na galaw ni Kaso ay ni Elmer. Natakot yata. Nagkaroon baga ng pilat.
Ay, dala na yun ng paglaki.
Tapos yung isang pilay dyan, nauli na baga una na tinurukan ulit.
Sabi ko sa'yo, tuturukan lang yun. Ang laki na rin isang ari.
Na ang ilong kaya?
Ano ito, babae?
Oh, hindi kaya tuloy.
Babae nga, oh.
Oh, bakit?
Yari ka sa akin ngayon.
Mga pagod.
Inahin kita.
Dalawang lalaki pala dito, malaki.
Ha?
Dalawang lalaki.
Natagay ata ay.
Ito, babae, oh.
Natuloy ano ito yung tagay. Nanuso kailan ka nuso? Kailan? Kailan ka nanuso? Ano?
Uri, kahit maliit ang pagkataba, oh.
Hindi ito Ito na eh.
Maikli.
Kaya nga.
Maikli, ano.
Ikli.
Tama
Mamaya bukas.
Ay, talaga.
na, tama na!
Kaya mo naman, oh, naiwan na diyan ng, ay, nakaikot na yung inay na sa liit na.
May area, may laki oh.
So, lalaki.
Ito po oh. Lalaki. Pare, dito lagi. Ano ito na?
Kasya kaya yan doon sa pinaglagyan ko dati, pare? Anim?
Ay, kasya yan.
Doon sa pinaglagyan ko ng anim? Hoy, daddy, maganda yung Bitmin Pro.
Pare po oh.
Hindi ba naamoy yung ano?
Yan.
Hindi maamoy ang dumi.
Tiga dalawa, tiga dalawa.
Tigagalwa sa isa sa.
Hindi.
Ah, parang, ay,
Oh, kaya ko yung dalawa.
Ha?
Ilan huli mo?
Pare, pasuyo daw.
Sabi naman 11.
Labing isa?
O ilan ba?
Ilan ba?
Ikaw, kung ilan eh.
Oo.
Nagtitira ka ba ng iyo?
Hindi.
Oh, hindi naman pala eh.
Ayun. Pare, lagi dalawa, dalawa pare.
O ilan ba mga may-ari?
Ano ba?
may pilay diyang isa.
Ay, iwanan mo muna.
Oo nga, 10 na lang. Baka hindi pasado sa'yo. Ito iba.
Yan!
Pagalingin mo muna.
Eh,
Ayan, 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 ayan na. Tinatakan na yung isa ka, walang niya.
oh, pag yung pinagaling ay nakakuha na sa bulugan.
Lalaki ito.
Tara, are po, dalawa ang garko.
Eh, ilan na lang ito?
13 na lang ito.
13. Oh.
Piliin mo yung ano. Yung
Ay, dampot na kung alin. Bahala ka kung alin bibigay mo.
Doon na ka na, doon na.
Ay, ang ganda niyan.
unahin mo.
Ay, yung may ano.
Oo, nagkapilat.
Ay, naalis man yun.
Pasabi pa.
Ayan yung nagtae na pumayat na nga.
Ang ganda na baga ulit.
Oh, kaya mo dalawa?
Marito ka.
Oo.
Sige. Oh, eh, parehas may lagay malaki.
Lalaki din pala ito.
Ay, wag malaki ito mabigat. Isang maliit-liit. Para kaya mo dalawa.
Ay, wag pala dalawa.
Ang kaya na daw.
Ikaw. Malaki ka rin.
Oo.
Uy, ang kay Gian.
Bahala na yung maiwan din.
Sabagay, ay ibig sabihin, kahit maiwan diyan muna ng isang linggo, at least tatatlo na sila, ano.
Ikaw, ikaw.
Ibo mo nga, te.
Lalaki-laki pa.
Dadalhin ko na rin. Tawagan man. Lalaki din pala ito.
Ilan na? <laughs> 6.
Anim.
Yan. Bilang mo.
Gaan, ngalay ang pagdating doon.
Pagbuka mo ang dalawa, dali. Baliktarin mo.
Ayan, kahit hindi yan, at yan ay malinis.
Malaki dito ang lagay mo. Dito.
Yan, nauntog.
Wala mang iba na eh.
Ayun o, ang malaki, yung isa.
Ayun, no, meron pa isa doon. Babae. Ito.
Ayun. Kahit baga siya mga ano pa.
Alin ang sinasabi mong pilay?
Nandyan, yung isa.
Nandyan yan.
Pumayat nga. Pag pilay, ano na.
Ayun, malaki.
Tinuro ko na po.
Eh, maliit ari. Isang sa akong malaki.
Doon.
Oo.
Doon sa kabila.
Sa kabila.
<laughs> Akin na yan. <laughs> 8.
Eh. Ang laki. Aray ko, tinapakan mo pa ako.
O, di pag sabi mo yan, matitira pa yung isa.
Ay, sakit.
Paano yun? Yung isang yun, tira. Alagaan mo na lang.
Nausap ko ang aking isang kumari eh, matagal na.
Ayun.
Kung pwede daw.
Mari.
Ayun, di ka.
Alin pa dyan iyo?
Yung maliit, ikaw na, kung ano na.
Ilan na ba ito?
8.
Walo.
Yung dalawa pa.
Pili ko ang dalawa.
May mapipira pa yan dyan. Iya. <laughs> Jackpot yan, paldo yan. <laughs>
Wala ka na sabi.
Ha? What? At least may tira pa. May inaasahan pa. Tamo? Sabi ko sa iyo, basta sa akin manggagaling.
Yan.
Oo. Kung nagpalambot-lambot ka noon. Sabi ko sa'yo, magtiwala ka lang eh.
Dadami pa.
May dumalaga ka na uli. Napakabit ka rin ba ng Jetmatic?
Oo.
Oo nga, para kung halimbawa at mga anak yun at gusto mong alagaan lahat, ay di,
Hindi ko makapasok pag gagawin yung balon eh.
at di susuportahan ng feeds. Pag may budget. Kaya yan. Ika nga, eh, pag tumutulong ka sa kapwa mo, eh, bigla na lang nadating ang biyaya, ano? Ika nga ay magtiwala. Hanggat buhay at kayang kumayod. Ano?
Hirap buhay na.
Magkano ga yan? Abay, kahirap ng nagbibintang ari. Bahala na ako. Sige, bayad na ako. Tapos na. Bahala ka. <laughs> Joke lang. <laughs> Baka naman bukas ay pabayan kami.
Yan, dito na po. Yung ating mga biik. 10 piraso po yung pinagbili ni Paring Andy, pre. Dala muna namin na riyan.
Salamat po sa nasa taas at sa inyong mag-asawa.
Pre, sa isang araw na tayo. Gawa ng bibili din po si Paring Andy ng Jetmatic sa bayan ay sasamahan po natin.
Oh.
Para isang abala.
Isang araw ba yun?
Yeah, bali chat na lang.
Gagawa, may gagawa.
Para pati kung halimbawa ano, di sa atin ikakarga. Doon mo na lang pipikapin kay ano, kay la inay.
Oh, yung
Malapit.
Hanggang doon man lang, o kahit ilang balik-balik yung mag-asawa, kalong.
Oo, malapit.
Malapit na.
Oo, tara. Basta ganun ang mangyayari.
Mabibigat din yun eh.
malapit-lapit lang.
Oo.
O, ba't aran naluwa dito? Doon ka sa loob.
Isang araw na lang.
Mm.
Hindi na kayo nagkape eh.
Ay, mainit na.
Ayos na pare. Nagka-ano pa nga eh.
Salamat sa libreng biik. Joke lang. <laughs> Bye-bye.
Nene, paparin muna nene.
<laughs>
Kasi ang araw po natin ano, bibigyan. Diretso pagbili po ng Jetmatic ni pare. Meron po tayong binibili na ano ay na pwedeng makatawad sa bayan. Mababawasan pa yung presyo ng kanyang Jetmatic pagka sinamahan natin. Ay, bigla ko may labay isa.
Ay, maliliit na yung natira doon ay may nausap pa daw. Bale, dalawang maliit niyan. May dalawang maliit.
Ito. Yan.
May dalawang maliit ito. Pero mataba naman siya kahit maliit.
Ay, pandong naman po are, oh. Hindi mo may problema. Kaya
Pag nasa ano na, pantayan na pwede na pabilisan ang takbo.
mahangin naman po pati.
Handa-handa, di, natatakot ako.
Kaya, kaya. Mabibitin ata.
Wala nalusot yun, pag
Wala.
Baka nahihila na yun.
Saan lulusot?
Ay, doon po.
Uring?
Oo, hindi sa siding.
Wala.
Wala man.
Hindi. Tulog na.
Ako hindi naman. Tulog na, no? Tulog na po.
Tahimik na. Yung dryer ng palay yun, ano? Naliyo lang yun.
Dito na po tayo mga FarmVin. Ara po, apat po ang dala natin. Binalagwit ko na.
Naliyo lang yun.
Oh. Parang nalula ah. Ano eh? Para may nasuka.
Ay, dapat doon sa taas pa. Kasya ka ba? Sala, sala.
Sumabit.
Mahuhubo na pala yung isa.
Mahuhubo ba?
Matakalas na.
Aba.
Ay, may ipot. Ay, alisin ko.
Yeah. Yeah. Yan. Dito na po tayo.
Hindi ko abot. Din muna sa gilid at mamaya ikakabit ko yan.
Solar.
Baka pumatak. Lagi.
Maya.
Dito na kasi inyong bagong bahay. Oh. Mga pagod sa biyahe. Sige, labas.
Ay, nagsuka nga.
Eh.
Naliyo.
Yung babae, maganda yun. No? Inahin hindi. Mga liyo, ano?
Ayun, no, sabi ko sa'yo maliit.
Alin?
Yung isa. Kasya kaya sila dito?
Kasi yan, sampu.
Dito po muna ilalagay.
Pampakondisyon ito. Kinokondisyon po dito. Bago natin ilipat sa doon sa pitak nila.
Inihian naman agad ako.
Bakit?
Galing din ni parang Randy mag-alaga, ano? Ang lalaki ng biik, ano?
Nandun po ay anim pa. Kakaunin ko na. Yeah. Yeah.
Ilan pa?
Dalawa na lang.
Dalawang biik na lang nandun.
May dalawa na.
Ay, doon siguro dumaan yung manok.
Saan ba? Meron ba?
Ay,
May pumasok. Ba't may nakapasok ko? May butas kami.
may kawang. Ay, yan yung dalawang maliit.
Labas kayo. Labas.
Ito pala natin natin tinitimbang.
Labas. Pero usog. Pagod sa biyahe.
Ang ganda. Hingal. Higa lang na. Kasya man pala, ano?
Kasi yan. May dalawa pa doon.
Ang ganda pala yung isang yun, ang babae, ang taas. <clears throat> Talagang inano mo pa rin na ano ah. Balagwit pa rin ah.
Tayo.
Parang ang pawis may ubos na ah. Mabigat yan, mabigat.
Bigat dali malaki.
Dalawang malaki.
Sorry. Paunahan dalhin. Labas.
Oh, <laughs> lagutok naman ah.
Labas. Yan.
Pares pala lalaki yun.
Ayos na. Kompleto na po mga FarmVin.
10.
Yan. Panibagong alagaan po natin. Dagdag alaga.
Ilan lahat?
Ilan na ba lahat?
13.
Plus.
14. 27.
Plus ilan?
Plus 5.
32. Plus 10. 42.
42.
42 big na po ang ating alaga ngayon. Gawa nung yung anim ay yung kaunahan po ay nabawasan po ng isa.
Napapunta kay pareng Atan yung isa.
Inusa po ni parang Atan. Hinihingi po.
Tapos yung isa naman,
Ba't may sugat yun may? Ano yun?
pinagturukan daw yun ay nasurip ata. Magaling pa man yun.
Lagyan mo kulib,
Ay, wag muna at baka makabkab. Tuyo naman eh.
Yan.
Tapos yung isa, napapunta kay Ethan. Kaya yung isa bawas din ng isa.
May natira pa dun.
Tatlo.
Bali, ito po may kapatid pa doon. Tatlo po natira doon. Yung isa po ay mapapunta kay Kuya Une. Sa side nila Kuya Une. Bali yun po yung ating project po na ano, livelihood project po yun. Ang sabi po namin ay bigyan nga sila Kuya Une, panimula din po. Yung isa naman panganay na kay Kuya Jerry, sa kapatid din po nila kay Kuya Jerry. Kaya tuloy-tuloy po yung ating livelihood project doon.
Yung ganito pong bagong kuha, ay huwag niyo pong ano, babasain or papakainin muna. Bayaan niyo po muna ano, magpahinga. Kapag po maya-maya ay hindi na po, saka lang po pakakainin. Bawal pong painumin, bawal paliguan, bawal muna pakainin. Mga pagod po yan ay. Mayo, tingnan. Yun, hanggang dito na lang po ang vlog natin mga FarmVin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi, God bless po. Bye-bye po.